Tanggalon gyud na to lang iyang kuan ha.
Oh, tanggal ay nga
Ah, dili dili pwede nana. So mga ka-E B L, so primer tayo ng unit ngayon. So yan. So itong cargo box natin, pag natapos na tayo magpintura lahat, uh, tatanggalin namin to. Tapos para matirahan natin yung likod nito, yung baba at saka itong yung chassis. So yan po mga ka-E B L, ito po talaga ay walang cutting. Nakikita nyo naman po yan. Ito po ay ating Suzuki Multicab. So tayo po ngayon ay nagpa-primer. Ayan po. Primer tayo ngayon. Nandito po tayo ngayon sa yard. Jude, mask yun ta.
Oh.
So primer ta ni. Niya kauman na ni Jude. Kauman na to primer. Unsa may kuano na to ani?
Tira ta sa color, sir.
Tira tas color.
Oh, then patching ginagmay.
Patsi ginagmay. Tira ta color. Then after that, Jude, ah, uh, tanaw na to ang mga kuan.
Oh, mga ginagmay nga kuan ba?
Mga ginagmay. So
Patchingon nun tapos. Yeah.
sa first coating.
Tapos coating.
Oh, tapos tatlong coating tayo sa color.
Oo.
Ha?
Oh.
Tapos top coat apat.
Apat, apat tapos.
Okay. So ayan po mga ka-E B L. So andito po tayo ngayon sa yard natin. Pinapakita ko lang sa inyo yung ating Suzuki natin na multicab. Ayan po. So kung makikita nyo po mga ka-E B L, dito po sa amin, uh, kung makikita nyo itong green, yan po yung synchromate, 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 synchromate. Yan. Ang purpose po nito, para hindi ka agad kalawangin. Kasi pag hindi nyo nilagyan tong synchromate mga ka-E B L, usually, itong mga mayroong cutting, kakalawangin yan. Magbibuild up po yung kalawang dyan. So before natin lagyan ng body filler, ito, ito body filler to, nilalagyan muna natin ng synchromate mga ka-E B L. So protection po yan sa kalawang at saka hindi po mag, uh, itong body filler, hindi po mag ano to, mag uh, buburot ba kung sa, sa Bisaya. So ayan po. So nakikita po talaga ninyo mga ka-E B L yung unit natin. Ito po ang lower hose niyan at saka ito po mga bago po yan. Ayan. So papakita namin to once na matapos na po tayo magpintura nito ng final color. So ayan po.
Ito po sa loob. So malaki-laki pang trabaho to. So yan, lalagyan po natin yan ng Synchromate. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ayan. So again mga ka-E B L, ito po ay Suzuki namin, Suzuki Scram na four by four, five speed, twelve valve. So dito lang po yan sa E B L na lahat po. Start ng process from the conversion, from the painting. Yan po yung ginagawa natin, pinapakita po natin sa ating mga viewers natin, sa nagpa-follow po sa atin, para alam talaga nyo po kung ano yung proseso namin sa aming unit po. So wala po kami ditong tinatago po mga ka-E B L. So bye, mask lang kita ha. Sobrang init po dito sa yard namin. So after nito, ng primer, check namin ulit. Magko-color kami, tapos check namin, check up namin yung unit. Kung wala na pong problema, wala na yung mga burot-burot ginagmay, so that's the time po tayo na magpa-final color po. Again mga ka-E B L, maraming maraming salamat po sa inyo sa parati pong panunood po. God bless po sa inyong lahat mga ka-E B L. Thank you po. Bye.